Aries, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Taurus, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may singit na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo at player na mahilig na magbiro. Gemini, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay at mahilig sa alak at sa kulay yellow dahil mabibigyan ka nila ng pagkatalo.
Cancer, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Player na mahilig magmura at may kabastusan pa ang mga nasasabi, mamalasin ka sa kanya. Leo, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging
Masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue dahil pwede kang malasin kagad para matalo.
Virgo, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses
ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Maging matahimik pag nananalo para walang makakuha ng iyong swerte para makapanalo at kulay silver ang isang iiwasan.
Libra, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas nuwebe ng umaga hanggang alas onse kuwarenta y singko ng umaga, na may ikatatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon, at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro.
Ng panalo, Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas singko ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Huwag kang masyadong masaya pag nananalo para walang kumuha ng iyong oras na buenas, at kulay pink ang iyong iiwasan.
Sagittarius, masaya talaga pag laging nakakapanalo. Basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang disisais minuto pasado alas siyete ng umaga, may ikatatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng tanghali hanggang alas singko kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown dahil pwede kang matalo kagad.
Capricorn, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro ng panalo, Capricorn sa oras na umagang paglalaro.
Ay alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe singko ng umaga, na may ikatatalo na limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limandaan at dalawamput isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na mayabang kumilos at mahilig sa alak dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at kulay gray.
Aquarius, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro.
Ng panalo, Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, na may ikatatalo limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko kinse kang hapon at may ikatatalo na limampung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay yellow dahil mabibigyan ka ng ikakatalo na kamalasan.
Pisces, masaya talaga pag laging nakakapanalo basta maging masaya ang mata at mga ngiti, ay walang makakakuha ng iyong swerte, basta pag nasilat ng ilang beses ay umayaw na dahil may kinabukasan pa para maglaro.
Ng panalo, Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, na may ikatatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at mabibigyan ka niya para mahihirapan kang makapanalo.